Hello mga kamashroom, at ituturo ko sa inyo sa araw na ito kung paano ang tamang pagtatanim, isang pamamaraan kung paano magpatubo ng kabuteng saging. Una, kumuha tayo ng lalagyan at isalin natin ang mga binhi na ating binili. Pagkatapos ay lagyan natin siya ng darak ng mais o kaya darak ng palay o kaya nasa inyo na kung maglalagay kayo o hindi. At kung wala naman, pwede naman rice flour o kaya cassava flour. Nasa inyo na kung ano yung gagamitin ninyong pagmix sa binhi na ating binili. At pagkatapos natin siyang ma-mix ay itatanim naman natin siya sa dahon na ating binabad ng 5 oras. At ang pagbabad ng dahon ay nasa 5 oras o kaya 8 oras, nasa inyo na yan. Pero sa akin, ang pagbabad ko ay nasa 5 oras. At hindi ko na siya tinalian. Bali, pinutol lang natin siya ng 10 inches o kaya 12 inches. Ganun lang yung pagputol dito. Pagkatapos natin siyang magawa ng unang layer at ang kapal ng isang layer ay 4 inches, maglalagay tayo ng binhi sa gilid. Pwede yung ganyan na paglagay, yung marami, at pwede naman yung konti-konti lang at nasa inyo na rin yan. At lalagyan na rin siya siyempre ng madre cacao. Ang purpose ng madre cacao ay para uminit yung ating bed at dagdag nutrients na rin pag ito ay nabulok. At pagkatapos na natin siyang malagyan ay lalagyan natin ulit siya ng dahon na binabad natin ng 5 oras. At pagkatapos ay lagyan natin ulit na naman ng binhi sa gilid-gilid. Ang paglalagay ng binhi ay sa gilid-gilid lamang. Pagkatapos natin siya nalagyan muli ay lalagyan natin siya ng madre cacao, dahon ng madre cacao. Kung wala naman tayo madre cacao ay pwede naman yung dahon ng malunggay o kaya ibang dahon. Pwede naman. Kung wala naman kayong darak ay pwede naman yung feeds. Lagyan nyo ng konting feeds yung binhi at nasa inyo na rin yan. Optional lang naman yon. At pagkatapos ay lalagay natin ulit yung panibagong layer.
sa ating nilagyan ng binhi. Ganyan lang yung proseso. At ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa malagyan natin na ng lahat. At daganan natin siya para ma-press sa baba. Pagkatapos na natin siyang nailagay yung mga dahon ng saging na ating binabad ng 5 oras, ay lalagyan na natin siya ng binhi ulit. Ayan. Ganyan lang yung paglagay natin ng binhi at nasa inyo na kung gaano karami. Kung konti-konti lang ay pwede naman, wala naman problema doon. At ilalagay na natin yan. At pagkatapos natin mailagay yung mga dahon ng madre cacao o kaya malunggay, at ilalagay na natin yung pinaka last na layer. At sa pang last na layer ay dyan na natin ilagay lahat ng mga natirang binhi sa ibabaw. Pagkatapos ay ilagay natin yung plastic. Yan, ilagay natin yung plastic para sa ganon ay ma-maintain yung kanyang init at hindi rin matuyo sa init o kaya sobrang hangin. At pwedeng gamitin ng mga plastic ng galing sa mga feeds, sa mga sako o kaya sa ginagamit sa gulay. At pagkatapos ng 7 days pasingawan natin, at ito na, pagkatapos na pasingawin after ng 9 days ay ito na yung kanyang itsura. Mayroon na siyang mga tumutubo-tubo na ganyan. At pagkatapos pa ng ilang araw ay may lalabas na rin o kaya ay pwede nang mag-harvest kinabukasan, o kaya makikita natin na after ng 11 days o 12 days, makikita nyo na yung mga unang harvest, yung malalaki na siya. Yan yung mga makikita natin, yan ay ika 9 days. At ito na po yung makikita natin na ika 11 days. Yan o, lumabas na yung mga unang harvestin natin. Huwag yung ganito na bukang-buka siya kasi mababa lang yung presyo niya yan. Pag inyong i-business ay mas masarap kasi yung hindi pa bumuka yung mushroom. Pero pag ganito ay okay lang naman pang ulam-ulam. Pero mas masarap siya pag hindi pa bumuka kagaya nito. Paano natin malalaman na pwede nang i-harvest ang mushroom? Pag yung shape niya ay oblong o patulis, kagaya nito, ay pwede na natin siyang harvestin. Kasi kinabukasan niyan ay bubuka na yan.
Pero pag mga bilog-bilog pa lang siya, makikita nyong bilog at hindi pa siya oblong, ay hindi pa natin siya pwedeng kunin kasi nga lalaki pa yan kinabukasan. At hindi natin din maiwasan yung mga maliliit na maisama pag ganitong kumpol-kumpol. Tingnan nyo naman, ang sarap ng pakiramdam pag after mong tinanim at tumubo na na kagaya ng ganito. At napakasarap ito na ihalo sa mga lutuing gulay, mga anumang lutong gulay ay pwede siyang ihalo kagaya ng munggo o kaya pakbet at marami pang klase ng gulay. Sa mga Ilocano ay nilalagyan lang ito ng bagoong at mga ibang pampalasa ay pwede na. At yan yung mga natira, makikita ninyo lalaki yan kinabukasan. At ito na, pagkaraan ng ilang days na naman, makikita natin kinabukasan ay ito. Pag ganyan na shape na ay pwede nang i-harvest, mga paoblong. Yan yung palatandaan na pwede na siyang i-harvest. At yan yung ating hina-harvest. Ayan. Yan yung mga pangalawa. At makikita natin na napakarami ng tumubo. So, ganyan lang yung pagtatanim natin. At ito na naman yung ikatlo na makikita natin na tumubo. Ikatlong harvest na natin to. At yan lang. At makikita ninyo, ganyan lang kasimple na magpatubo ng kabuting saging. Sundan nyo lang yung proseso at makakapagpatanim kayo. At sa mga interesado ng binhi ay ilalagay ko sa aking comment section yung aking mga profile na account o mga account ko sa Facebook para inyo akong i-message sa mga interesado na bumili ng binhi ng kabuting saging. At yan lang. At maraming salamat sa inyong suporta at huwag niyong kakalimutan na mag-like. Malaking tulong na yan sa atin na mga content creator na kagaya ko ang inyong pag-like and share. At God bless sa inyong lahat.